Po.
Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala ay sahod ng asawa ko, kaya naman ngayong araw ay namalengke ako. Pagkadating ko nga sa palengke, naghanap ako ng murang isda. At ang dami nga ditong galunggong na 40 lang yung kalahati. Pero dito nga ako bumili kasi napakagaganda pa ng galunggong niya. Kailangan mo lang din talaga magtiyaga nga sa pamimili. Bumili na nga rin pala ako ng 4 na pirasong tilapia na 110 nga ang kilo. Eto nga yung uulamin namin para ngayong Huwebes Santo, pati nga Biyernes Santo. Pinalinisan ko na rin para nga hindi na ako maglilinis mamaya pagka-uwi. Ito nga mga pinamimili ko ay ulam na namin sa loob ng isang kinsenas at dalawang beses lang naman ako mamalengke sa loob ng isang buwan. Isa't kalahating kilo nga yung binili ko, tapos yung kalahati pinagiling ko para sa ihahalo ko pag nagluto ko ng gulay. Medyo late na nga ako nakapamalengke pero ang dami pa nga rin tao dito sa palengke. Pagkatapos ko nga bumili ng mga karne, isinunod ko naman dito sa pinagbibilang ko ng mga frozen food. Isang kilong hotdog nga lang, kalahating tocino at dalawang chicken nuggets yung binili ko. Dito nga kung saan ako namalengke, eh, magkakalapit nga lang yung Jollibee dito, simbahan, pati na nga rin yung playground at saka arena. At fast forward na nga tayo, pagka-uwi ko, inasikaso ko nga muna itong mga pinamalengke ko. Tapos isa-isa ko na nga rin nilagay dito sa lagayan para mailagay na kagad sa ref. Medyo nagmamadali na nga ako ng mga oras na to kasi tulog pa yung mga anak ko para bago nga sila magising, eh makapagluto muna ako. Nang maisalansan ko na nga sa ref yung mga karne, isinunod ko naman tong linisan yung mga isda. Inayos ko nga lang din yung pagkakalinis ng tilapia tapos sinunod ko naman tong galunggong. Mabilis lang din naman ako maglinis ng isda dahil gamay na gamay ko na nga yung ganyan. Hindi ko nga napansin, nagising na yung mga bata, tapos si Sena itinulungan na rin ako sa paglilinis at vinacuum niya nga tong sofa. Yung pinapakita nga ni Gia kanina yung sulat ng ate Sena niya para sa kanya. Sila kasing dalawa ay napakahilig talaga magsulatan sa isa't isa kahit nasa bahay lang. So nung mailagay ko na nga lahat ng nilinisan kong karne pati isda dito sa ref, sinunod ko na nga tong mga frozen food. Maya-maya nga pagkatapos lang namin kumain, inayos ko naman tong lamesa dahil ibabalik ko na nga tong tablecloth na nilabhan ko kahapon. Sa mga nagtatanong nga po pala ng link nito, ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Maganda nga rin tong ginagamit ko na table cover kasi nga ang kapal niyan. Hindi nga kamukha nung ginagamit ko dati na ang bilis lang nabutas. So kinahaponan nga pagkatapos ko maglinis ng bahay, eh dumiretso naman ako dito sa may Kadiwa para nga maggrocery dito sa may Kantimbuhan. Pagkatapos ko nga makapamili, eh dito lang ako pumila sa 30 pieces below dahil kukonti lang naman tong mga grocery ko. Dito nga ako nag-grocery kasi napakamura ng mga tinda dito at talaga namang nakakatipid ako.
Po. Po. Bakit po?
Habang wala nga ako sa bahay, eh minimonitor ko nga yung mga bata gamit nga tong CCTV sa bahay. Isa nga to sa mga nagustuhan ko kasi pwede kami mag-communicate habang nasa labas ako. Ang linaw nga rin pala nitong CCTV na to at kung gusto nyo nga rin, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Pagkatapos ko nga mag-grocery, eh dumiretso naman ako dito sa may palengke para bumili ng mga sibuyas at bawang pati na nga rin mga gulay. Buti nga at medyo mura pa yung sibuyas ngayon dahil 60 pa lang ang kilo. Nagre-request nga yung mister ko na magluto daw ako ng palabok ngayong Sabado. At pagka ganito nga kalahating kilong palabok yung lulutuin ko, halagang 100 na tinapa yung binibili ko. Ayaw kasi ng mister ko na may hipon yung palabok at gusto niya nga yung ganitong tinapa lang. Napabili na nga rin ako ng repolyo dahil tag 35 lang yung isang kilo. Ito nga yung mga naisip ko na gulay na pwedeng igisa. Habang namimili nga kami dito, eh bigla ngang umambon. Hindi talaga maganda yung panahon ngayon, no, aambon tapos sobrang init naman. Yung tipong pasasakitin talaga yung ulo mo. Pagkatapos ko nga makapamili ng gulay, eh dumiretso naman kami dito sa may bilihan ng itlog. Organic egg nga sana yung bibilin ko kaso maliliit tapos 230 yung isang tray. Kaya naman nag-go na nga lang ako dito sa XL tapos 225 lang yung isang tray. Alam niyo ba, kada mag-grocery ako dito sa Kadiwa, itinataon ko talaga na hapon para saktong out ng daddy at may katuwang nga ako sa pagdadala nito. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!